Hello po guys, magandang hapon po sa inyo lahat dyan mga kapatid. Kumusta na po sa inyong lahat dyan guys? Sa mga mahilig sa mga mutya, pang depensa, uh, pampaswerte. Guys, ito ay isang uri po ng mutya. Mutya ng ipo-ipo. Yan po, kung nakikita nyo po. Isa siyang, isa siyang uri ng ipo-ipo. Kung bakit ipo-ipo, ang guhit niya po ay paikot. Ayan po. Ang ganda po. Alam niyo po ba, kahit saan po tayo dumadaan or makakita, makakita po talaga tayo ng ganito pong uri po ng mga mutya. Ito, sinasabi, kahit saan po kayo magpunta, makakatagpo kayo ng mga mutya or pinagkalooban kayo ng mutya po ng kalikasan kasi po kayo ay mahilig sa mutya or biniyayaan po kayo ng kakayanan para makakita ng mga mutya. Yan po guys. Ang ipo-ipo naman po guys, ginagamit to pang depensa. Ito naman po guys, ah, yan po guys, nakita ko lang may ano, may gabay po yan, no. Ayan, may gabay siya. Ang ipo-ipo naman po ay ginagamit sa pangdepensa. Ito naman po ay may taglay na bilis. Bilis na kayo iadya sa kapahamakan or bilis naman sa kakayanan para ito ay marating or iwasan ng isang bagay. Ayan po guys. Ito naman po ang isa po ay isang maliit din po. Ayan. Ayan po mga kapatid, ang isang maliit. Ang isang maliit naman po ay na isang uri din po. Pero ito po ay isa pong malakas pang depensa din. Yan. Pangkapal. Kung nakita nyo po, yan po ay may gabay. Ayan po. Pangdepensa. Kahit sa ating kapaligiran po, makakahanap or makakatagpo tayo ng ganitong mga uri ng mga mutya. Yan guys. Ayan po. Sa mga nais po pala magkaroon ng mga mutya, pwede nyo ako puntahan po sa F B page. Missy Jane Alberto lang po. May picture naman po guys. Hindi po mahirap hanapin basta Missy Jane Alberto po. Ah, messenger lang po guys. Sa nais po. Paki-share and like po. Marami po nagpapa-shoutout po. Ah, hindi pa po ako nakapaglista po ng mga name po. Pero hayaan lang po ninyo para kung dumami po, ito ay shoutout ko po. Ah, minsan po magla-live ako po lahat po. I-shoutout, shoutout live po yun guys. Ayan po. Sa mga nag-attend po, ah, magbibigay po ako ng mga or mag, mag ano po ako ng mga mutya din po guys sa mga nais po ninyo na mga pampaswerte din po. Okay po. Ah, pero po sa inyo ang shipping po. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo guys. Ayan. Ah, kung nasa man po kayo ngayon, palagi kayo kung nasa man po kayo ngayon, palagi mag-ingat, magdasal para ingatan po kayo, tayo ng Poong Maykapal at palagi pong magdasal. God bless all.